Para sa tinola at para sa adobong atay. I can't wait. Mabilisan na natin guys dahil gutom na mi. <laughs> So, ayan. Kaka-on ko lang. Medyo mga thirty seconds or one minute pa bago uminit. Usually guys, ginigisa ko muna yung bawang bago ilagay yung manok. Pero dahil gutom na tayo, nagmamadali, may manunuot naman dito na mantika. Lalagyan ko na lang ng konting olive oil. Kukunin ko yung half dito. Tapos igigisa sa may gilid. Tapos lagyan na ng tubig hanggang lumambot yung manok. So let's go sa go. I-try ko tong ibang color ng olive oil na for baking and frying talaga. Ay, ganito pala yung for cooking talaga. Wala siya yung mahaba. Okay. Pero okay lang. Yan. Konti lang naman. Panggisa. Yan. Mga ganitong kadami, isang bawang. Medyo matagal lang mag-brown pag ganyan. Kasi may kasamang tubig from the chicken. So yeah, matagal. But yeah, let's cook sa gawin. Ano, ipa-brown ng konti yung chicken. Isabay ko na rin yung, isabay na rin ng Knorr chicken cubes. Baka naman Knorr. <laughs> So, yan. Lagay natin. Yan. Medyo brown na yung iba, kahit hindi lahat. Lagyan na natin ngayon ng tubig. Yan, mga ganyan. Dahil gusto ko ang masabaw guys, at malasa naman yan. Yan, takpan na. Tapos, ibalik natin sa medium heat. Yan, lagay natin mga five. Yan. Yun. Kulo-kulo lang yan. Ito ang ating repolyo. Ay, anong repolyo? <laughs> Ito ang ating sayote na malaki-laki. Ayan, nag-iisa. So, hiwain na natin. Wala ngayon yung assistant ko, si Ron. <laughs> Pero okay lang kasi last week, siya lahat nagluto. Habang nag-work ako, pagising ko may dinner na. Kasi nakalimutan ko pala mag, mag-defrost, ganyan. Tapos, hindi niya na ako ginising kung anong gusto kong kainin. Nag-defrost na lang siya ng madalian na i-bake. Hmm. Insert ko dito yung picture. Tapos yun, yung iba, air fry, air fry last week. So ngayon, okay lang na busy siya ngayon. Mag-chop lang naman. Carry bells ko naman mag-chop. Matagal lang, ma, ano lang nga ako kumilos. Tawag dito, mabagal. Bagal ako kumilos. So yeah, gawin na natin. Yan. So, ito ang atay ng manok, dalawang pack. Hindi ko na ipapakita linisan, baka yung iba nandedere. So, yun. Ano, ipakita ko na lang pag ready to prito na sila. So, prito muna bago i-adobo. Pinatong ko kayo sa microwave. So, yan. Iprito na natin. So, andito yung, ano, yung atay. So, ayan siya guys. Lagay ko dito. Lagay ko dyan mga luto. So, yun. In fairness sa atay o chicken liver ng Coles, so ano na siya, hindi, dati talaga madumi, may, may black-black pa, ganyan, tas super daming ugat. Ngayon, mga ugat na lang yung tatanggalin ko, wala nang black-black. So, yun, napabilis yung paglilinis. So, lagyan lang natin ng mantika.
Nilipat ko pala no yung tinola na nandun na sa may dulo. Pinapakulo ko pa siya. Actually, kumulo na siya, pero dahil kaka-open ko lang, tapos nasa low heat, nawala yung kulo niya. Ngayon, kuha tayo ng, oops, ito na lang. Yan. Magprito na tayo. Medyo mainit na pala. Hindi pa. Matagal pa yung init tayo. Ay, okay na pala. Okay na. Kamayin ko na lang guys. Malinis ang kamay ko. Kakahugas ko lang. Baka kasi madurog. Wala yung isang, ano, yung pangtong. Hindi ko pa ata na ano. Ayan. Sa pagluto ng atay, kailangan iprito muna para hindi masyadong durog. At sa pagprito, kailangan <laughs> uy, hindi masyado galawin. Okay. Dahil kulong-kulo na rin yung tinola, ilagay na natin ang sayote. Sayote, hindi repolyo. Ewan ko saan ko nakuha yung repolyo ano. Yan. Okay na yan. Ilagay natin ang ating mahiwagang malunggay. Yan, naka-freezer. Tapos yan, pag kumulo na siya, pag okay na yung sayote, lagyan natin ng kunting patis. O kahit wala na to, depende sa panlasa yon. Gusto ko tong patis na to guys. Ang bango niya. Itong Thai, ano kasi to parang tiparos. O tiparos nga, tiparos fish sauce. Masarap siya. And then yun na. Prito ko lang to, tapos maglagay ako ng iba. <laughs> Maglalagay lang ako ng ilan sa tinola kasi ayaw ni Ron ng liver. So yun, maglalagay lang ako siguro ng tatlo para sa akin. Sana hindi niya mahalata. <laughs> Tapos yun, i-adobo na natin to. So after, after natin makuha itong lahat, pag naprito na silang lahat, ilalagay natin yung garlic o bawang. Then yun, i-adobo na natin. So balikan ko kayo mamaya pag naggisa na tayo ng bawang.
Ayan na ang ating bawang. Medyo black dahil sa ano, atay. At ayan ang ating mahiwagang sili. Nakuha ko yan sa tuna. Canned tuna. <laughs> Nilagay ko sa ano, ref kahapon para masama ko dito. So, yun lang. Ano lang ito, gisa-gisahin. Tapos, ibalik itong mga napritong atay. Lagyan ng toyo. Toyo, konting suka, and yun, chibugan na. That's it. Kain!